Ayan, magandang araw mga idol. Ipapakilala ko sa inyo si Fidel. Ito, si Fidel. Ayan, dito lang yan namumuhay sa bundok mga idol. Ito yung kaagapay ng mga farmers. Ang lakas nito. Ang lakas nito mga idol. Ito lang yung hayop na napakaalamat. Mhm. Napakaalamat. Legend kumbaga. Ito lang ang nakakatulong sa mga tao eh, pagdating sa palakasan. Siya yung tagahila ng palay, tagahila ng mais. Yan, dito sa bundok. Ayan oh.
Hello!
Oh. <laughs> Dami, de, dami mo putik. <laughs> Dami mo putik na. Ah, di ba? Batang-bata pa to mga idol. Yan. Isang taon pa lang to at dalawang buwan. Wow, laki na. <clears throat> Ang kalabaw, mahaba ang buhay, umaabot ng forty years o fifty years ang kalabaw. Di ba? Oh, napakabait nito mga idol, oh. Napakabait. Oh, yan oh, binutas yan ang ilong niyan para lang matalian siya. Yan oh, yung ilong niya. Yan, butas yan.
Hmm.
Hindi mo pwedeng dito lang ang tali sa liig. Kasi pagka hindi mabait ang kalabaw, tatakbo ka niya, ihuhulog ka niya pag ikaw sumakay diyan. Oh, sarap sakyan yan kasi napakabait tong bata uh, na kalabaw na to. Hmm. Oh, kuya, hawak.
Hmm.
Oh. <laughs> Ang dami mo putik ah. Bakit maputik yung liig mo, ah, yung likod mo?
Okay.
Mm-hmm. Ayan oh.
Hey, kalabaw.
Kawayan yung katabi mga idol, kawayan. Mm, yan.
Dami niya lang skin
Damo lang ang kinakain niyan kaya napakalakas yung kalabaw.
Kita ko yung nasa baba.
Ibig sabihin, pag palaging dahon ng kakainin mo pala mga idol eh, lalakas ang katawan mo.
<laughs> Tatay, kita ko yung puwet.
Oh. Wala. Pet lang yan.
Hello!
Tapos may itlog siya oh. Itlog. <laughs> Yan mga idol. Ah, kilala nyo na si Fidel.
Titikil?
Oh, bunso. Sa saan kayo? Oh, dami putik ni kuya. <laughs>
Hawakan mo nga siya sa tummy!
Hmm.
Hawakan mo siya sa tummy!
Mm-mm. Napakabait nito anak. Hmm. Ito lang. Ano ang pambansang hayop, kuya?
Kalabaw!
Yes. Ito lang ang pambansang hayop. Nag-iisa sa Pilipinas. Kalabaw. <laughs> Hmm. Ayan mga idol, maraming salamat sa inyo. God bless po. Bye-bye po mga idol.
Bye, Fidel!
Maraming salamat po sa inyong pagpanood. Bye-bye.